Mo ang sasabihin ko.
Marami ang nakakaalam ng pangalang Andres Bonifacio. Pero nakalulungkot isipin na marami-rami na rin ngayong mga kabataan, kahit ang mga nakatatanda, na hindi na siya kilala. Leader ng Katipunan, atapang atao, bayani. Diyan lang siya kilala at dahil diyan ay nabuhay ang kagustuhan kong ipakilala siya sa inyo sa naiibang paraan. Andres Bonifacio E. De Castro, ipinanganak noong ikatatlumpu ng Nobyembre, isang libo walong daan at animnapu't tatlo at namatay naman noong ikasampu ng Mayo, isang libo walong daan at siyamnapu't pito. Sa kamay mismo ng mga Pilipino rin, sa pag-uutos ng pinakaunang presidente ng ating republika bilang kaparusahan daw sa di umano'y pagtataksil niya sa bayang Pilipinas. Ang sad, no? At hanggang ngayon ay nawawala pa rin ang kanyang mga labi. At alam nyo ba na sa kabila ng pagiging sikat niya ay isa lamang ang naitabing litrato niya na orihinal ha? Batang Kangkalo o Tubong Caloocan itong si idol natin. Pero natagpuan ang kanyang bangkay sa Maragondon, Cavite kung saan daw siya ginawaran ng parusang kamatayan. At dahil sa sobrang astig nga nitong idol natin, eh marami siyang ginamit na alias o kilala siya sa iba't ibang pangalan. Supremo, yun ang pinakasikat. Pero may iba pa siyang mga ginamit, katulad ng May Pag-asa o Agapito, Bagong Bayan, Sinukuan o alias Nilabanan. Nagkaroon siya ng isang anak, si Junior Andres de Jesus Bonifacio. Pero kagaya ng anak ni Rizal, eh namatay din ito noong sanggol pa lamang. Maraming trahedya ang sinagupa ni Ka Andres at ang pagkamatay niya ay puno nga ng misteryo, kagaya ng sinabi ko kanina. At alam nyo ba na sa loob ng isang kuweba at hindi sa isang bahay o sa isang parang, nauna niyang idineklara ang kalayaan sa loob ng Pamitian Cave sa may Montalban, Rizal. Pero etong matindi, ito palang si Ka Andres ay naging artista rin sa nooy sikat na sikat na mga moro-moro at mga ilan-ilang mga teatro sa Caloocan at Manila. Madalas niyang ginagampanan at pinagbibidahan ang dulang Bernardo Carpio. Kung sino si Bernardo Carpio ay sa susunod na video ko na siguro ipaliliwanag. At alam niyo bang kabaliktaran ng pagkakakilala ng karamihan ay hindi mahirap ang estado ng pamumuhay ng idol nating si Ka Andres. Anak siya ng mag-asawang sila Ginang Catalina de Castro, isang Spanish mestiza na nabibilang sa isang prominenteng pamilya noon, at si Ginoong Santiago Bonifacio, na isa namang tenyente mayor ng Tondo. Nakapag-aral pa nga sa pribadong paaralan si Ka Andres at doon siya natuto ng Latin. Kaya lang sa edad na labing apat ay nag-drop out upang magtrabaho at suportahan ang kanyang mga kapatid. Noong halos sabay na namatay ang kanyang mga magulang. Gumawa siya ng papel na abaniko at ibinebenta niya ito bilang pangunahing pagkakakitaan. At nang magkaedad ay uh, naging broker at uh, tagapagbenta sa isang kumpanya na pag-aari ng Briton, yung idol natin.
At naging bodegero din siya o checker na nag-iimbentaryo sa bodega ng isang German company. Taliwas sa alam ng karamihan ay matalino at hindi mahirap o dukha itong si idol natin. At dahil hindi na siya nag-aral pang muli, nagugol niya ang mga libre niyang oras sa pamamagitan ng pag-self-study. Ganun siya katindi. Ang comfort food niya ay nilitsong manok sa saha. Inihaw na manok ito na binalot sa dahon ng saging at dahon ng sampalok, tsaka dinarang sa nagbabagang uling. Base sa mga sikat na sikat na kumakalat na imahe niya, ay ang paborito niyang tabak o bolo lamang ang gamit niya sa lahat ng laban. Mali tayo rito. Dahil bukod sa kukote, eh gumagamit din siya ng revolver o handgun sa lahat ng kanyang laban. At ang kanyang kamatayan ay nagbunga ng maraming haka-haka. May ilang mga istorya na sinasabing may karapatan si Idol Andres Bonifacio na maging pambansang bayani. Kalaban ni Doctor Jose Rizal sa pwesto si Idol. Ang iba naman ay sinasabing siya raw ang pinakaunang presidente ng Pilipinas. At hindi si Emilio Aguinaldo. Marami pa tayong di alam sa nakaraan. Ang masasabi ko lang ay maging mapanuri at maging mapagmasid dahil marami pa tayong hindi nalalaman. Muli ay nagpapasalamat ako sa inyong lahat dahil sa paglalaan ninyo ng oras sa panonood sa maikling video na ito. At uh, lagi niyong tatandaan na ang video na ito ay uh, normal na YouTube vlog lamang at hindi isang libro. Ngayon, kung gusto niyo pang mapalawak ang inyong kaalaman tungkol sa pamumuhay ni Andres Bonifacio dati, maipapayo kong pumasyal kayo sa mga silid-aklatan o di kaya ay sa internet. Pero piliin niyong maigi kung ano ang inyong mga pinapasyalan. Muli, maraming salamat mga kaibigan.
Nagkaroon ako ng kapangyarihang kausapin ang buong mundo. Ngayon pakinggan nyo ang sasabihin ko.